Maganda, magandang araw mga kaibigan. <laughs> Isa, isa. Excited na ako matanggap ang pencil case. So, ito ay matagal nang nasa, nasa cart. Nasa cart. Pangako ko sa aking anak na ito ang kanya magiging pencil case. So, tingnan natin. Tingnan natin na mag, ano tayo? Explore kung working. Shoutout nga pala sa taga Lazada na. Shoutout nga pala. Ayan, nabuksan na natin mga kaibigan. Sige. Ayan. So, ito. Ito na.
Ito, ito, mami, pero ito. Guys, tama, parang baril din to to. Ito. Ito.
Ah, ano? Meron tong button dito. Teka, bakit may button?
Ito.
Para saan ba yung button? Sige nga.
Ito. Ito din to. Babayin ko.
Ay, ang galing ah. Ay, may pambura. Eraser.
Ito pa, ito pa. Wait lang.
Okay. O, next, next. Dito naman, dito naman. Yung, ayan, kabila.
Dito, guys.
Okay. Ano yan?
May tape.
Ay, may scotch tape. Wow. Social. And then, teka lang. Isa-isa muna.
Ang mayaman lang. Ito, ito next. Ito.
Parang ang yaman natin dito. Ito, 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 ito. Okay. Ano to?
Parang, parang baril. Tama, tama. Guys, tama.
<laughs> Galing ah.
Ito, ito naman, ito.
Imagination talaga nito eh. Ito naman, kabila. Ah, gunting. Ay, may gunting. Ito, pantasa.
Guys, kakalibuin ko sarili ko.
Ayan, pantasa.
Bataan kalbo na.
<laughs> Lagay mo na rito.
Ah,
Ayan, very good. Keep safe to ah, safe. Ano, safety scissors naman to, yung pambata talaga. Ay, sorry.
ah, hindi na ako bata.
Binata ka na?
Yes, ako ay binata na.
Wow, amazing.
Wow. Ako ay malakas.
Ayan, next. So, paano natin <laughs> mabuksan? Saan ilalagay yung lapis? Ayan, meron pindutan dito. Ayan, meron din. Taren! Wow!
Hold on po muna, may sasabihin na ako kay mami.
School timetable. Social, napaka-organized.
Tumawag po yung Global International.
Napaka-organized naman ito.
Meron daw po kayong interview mamayang alas kwatro.
Oh, may nakalagay pa rito. Ruler.
Puro interview na lang, hindi naman ako natatanggap.
Ruler.
Tsaka ma'am, yung, yung tao daw pong tumawag.
Ayan. Di ba? Ayan. Ayan. Nung ginanto ko, ayan, may lumabas.
Tatlong araw po kayong hindi nakakatulog sa bahay.
Mami!
Pupunta raw sila sa susunod na linggo para
Ruler! Wow! Oh.
Ano yan?
Pero miss may ruler.
mapag-usapan ang bonus.
Tingnan mo, tingnan mo.
Baka nga sila.
Ayan, di ba? Oh, iurong mo to.
Oh.
Ruler. Ayun, nakalagay oh, nakalagay. Ruler. Di ba yan? O, sige.
Ito naman, ito.
Okay na yan. Gunting nga. Okay?
Okay, so ito, may lalagay siya. Lapis.
Next. So, nakaganyan tayo kanina. Ito naman, isa. Angat natin ito. Ay, naangat pa ba ito?
No.
Hindi na pala. Hindi na naangat. So, yun. Ito lang pala yun.
Kulang sana.
Masaya ka ba? Happy? Happy ka?
Mm, here.
Okay. Salamat po. Thank you for watching.
Papasweldo eh.
Maganda. Approve. Thank you.